Ayan ho, mga sadyang walang tulog. Ayan o. <laughs> Yung mga mukha, kaya kayo huwag kayo magpupuyat. <laughs> Ayan o, mga sabog-saga ano. Ayan. Video mo ako, Jace, para kasali naman ako dyan.
Ay, biruin mo, kasali ka. Ay, ito, ang gwapong-gwapong ita namin ba? <laughs> ay, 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 ito ang may-ari ng motor ba?
Ano scientific name?
Ay.
Ano scientific name?
Introduce eh. <laughs> Balaki shoes.
Negritos.
Sa loob, sa loob. Marami dito.
Dito, highlights muna. Uy!
Ay, Highlands, Highlands. Gaano ba kataas yung ano mo?
Yes, Tagaytay kami.
Oo, oh, Tagaytay kayo, no?
Tagay, kami nang, ayan.
Oh. Oh.
Kasi Tagaytay kami ngayon eh.
Ay, putang ina, pag ka na, daming bubog sa paligid.
Layo namin gumawa ng project eh.
Dahil lang sa loob. Yan, pasyente. Ayan. Oh, ha? Oh, oh, oh. Oh, ha? Si Rogelio yan. Pasyente yan, pasyente. Walang tulog. Oh, si Dodi, si Dodi. Yan, si Dodi. Ah, si Jackass. Isa rin. <laughs> Hanggang ngayon nalulumo sa project. <laughs> Nawala. Oh, ayan, asar pa rin siya. Tignan ulit si Rogelio. Ayan, tulog pa rin. <laughs> Ayan, si Jaime, oh. <laughs> Shy type pa siya. Okay, back to the future. Ayan, may unggoy nakasabit sa sampayan. <laughs> Ayun, shy type daw kunyari, oh.
Ala eh! Ano ka, Arek?
Punta na dahon.
Ay, ga, si Jaime.
Ayan si Jaime. Ayan ang ano, apprentice ni J C.
Ayan, oh.
Ayun, no?
Video-video ka rin, me, para ano tayo.
Oo, oh, ayun, oh, si Jaime. Shy type yan.
Para kasali ka man din.
Ano?
Bilisan mo na.
Me.
Putang ina, hindi ako pinalutan. Baka kampi ka na.
Sa Baguio tayo ngayon eh.
Ay, wala naman ang number.
Sa Baguio po kami ngayon gumagawa ng project.
Baka walang load down. Baka walang load down. May load down eh.
Ano yun, Bok? Time sa R N D lang yun, di ba?
Yung. Ayan po ang bagong laya, si Baby Amag.
Yung laptop para ano, para halatang nagagawa ang project.
Buga. Eh, may ganun.
Gawa mo yung laptop. Yung pinadyahan yung laptop pre.
Yung laptop daw, yung laptop.
Pati laptop, pre.
Dadabayan.
Pati laptop kasali.
Eh pa, may image ka ba ng puso doon?
Pre, pati ointment kasali yan eh. Ointment to.
Sa clip art? Eh, walang clip art dito eh.
Office eleven yun eh. Ano ga?
May mga puyat.
Napuyat talaga, wala pang tulog.
Kasi walang tulog, me.
Ha! Wala pang tulog. Hindi lang yan. Ako!
Tayo ka nga dyan, me. Bibidyo kita. Kunyari, nasa ano ka. Bilis.
Saan?
Ayun, ang daw yun. May smile, me.
Ano mo, nantok na ako.
Sige na. One time lang.
Ang inuwak!
Okay, face warp. Stop na.